Sa bawat sulok ng kabundukan, may bumubulong na alamat. Sa bawat kwentong iniiwan ng mga matatanda, may bahid ng ginto. At sa bawat pag-ukay ng kasaysayan, may isang tanong na paulit-ulit na bumabalik. Totoo nga ba ang ginto ni Yamashita? Isang kayamanang sinasabing nagmula sa pananakop at hanggang ngayon, pinag-aagawan at pinagtatalunan. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, sinasabing nag-uwi ang mga Hapones ng mga ninakaw na ginto mula sa buong Asya at itinago ito sa Pilipinas. Ang leader nila, si General Tomoyuki Yamashita, ang Tiger of Malaya. Ayon sa alamat, libu-libong toneladang ginto, alahas, at artifacts ang ibinaon sa mga bundok, kuweba at lagusan bago tuluyang umatras ang mga Hapones. Maraming naglalakas loob na magsabing nakita nila ang mga lagusan o mapa ng taguan. Ang ilan, nagsasabing nasa Ifugao, Benguet, Nueva Ecija, at maging sa loob mismo ng Intramuros. May mga nahukay na ba? Ayon sa ilan, oo, ngunit agad daw itong sinamsam ng militar o ng mga makapangyarihan. Pero may ebidensya ba? Noong 1970, isang Pilipinong mambabatas na si Rogelio Roxas ang nagsabing nakahanap siya ng bahagi ng kayamanan, isang gintong Buddha at mga gold bars. Pero kinasuhan daw siya at ang kanyang ebidensya ay misteryosong nawala. Umabot pa ito sa korte sa Amerika at may desisyong nagsasabing may kinalaman umano si dating Pangulong Marcos sa pagkuha ng yamang ito. Sa kabila ng mga kwento, wala pa ring malinaw na ebidensyang nagpapatunay. Maraming treasure hunters ang patuloy sa paghahanap. May yumaman, may nabigo, may nawala. Totoo man o hindi, naging bahagi na ito ng kultura at alamat ng Pilipinas. At sa puso ng maraming Pilipino, baka-baka nga naririyan lang sa ilalim ng lupa, naghihintay madiskubre. Ikaw, naniniwala ka ba sa ginto ni Yamashita? Isang alamat lang ba ito o may bahid ng katotohanan? I-share ang iyong saloobin sa comments. I-like, i-share at i-follow ang PHFactVault para sa mas marami pang nakakagulat na kasaysayan at kulturang Pilipino. Ito ang PHFactVault, kasaysayan muling binubuksan.